Okay, maupay nga aga. It aton yana exact location, adi kita mismo hiton Amandayehan Port ha pagkayana. Nagtitikang na naman aton ira trabaho. Pero makikita naton ha aton left side, waray kita nakikita hin palatandaan nga may mga sakay nga mga truck didi ha Amandayehan Port. So, waray gihap na kita nakikita nga barge nga maduong ngadi. Ongoing la gihapon an trabaho, continuous la gihapon. Oh. May mga bystander ngadi.
Maninilhig. Mami, si matawag dito kan Michelle. Pagkaon niya ni Michelle, para dili makuan. Oo.
Diri pa, actually, diri pa operational. Naghuhulat pa kita nga, okay.
Matawag la ako. Tapos waray ko cellphone, Shell. Waray ko maninilod gihapon. Ay, daw niya matawag.
Okay. Actually, nagbubutang hira hin pilote ngadto iton medyo area iton banda, iton may kuan pa nga area, tawag ito. Iton tatak-opan, ibubutang anay nira hin pilote nga amo iton masagang nga diri magpari an tuna. So, tiya nga mga bakal na gin-uusok, amo tawag ko nito pilote. So, gintutusok nira, tapos pagbutang nira tuna, diri na hiya mapari. Kay amo it masagang ito nga pilote. Live kita yana mismo iton port area iton Barangay Amandayehan. Amo ini yana it sitwasyon ngadi. Nakaistorya naton kanina an engineer, siring niya within this week daw. Pero an una naton na interview hiya, June 5. An opening hini nga port han Amandayehan. Ha pagkayana banda ngadto nga area. Tipakadi mismo iton Port Amandayehan, may-ada na mga pila naman hin mga truck.
Siguro ito nga area kanan Amandayehan, pati pa kadto may Barangay San Antonio. May mga truck na nakapila. Kay nira man gud expectation, yana or buwas, open, mag-o-open na niya kay within this week, siring han engineer. So, siguro kung diri yana, bangin buwas or Saturday, Sunday, kay within this week daw kuno mag-o-open niya. Pero an runway han Amandayehan Port, pwede na hiya duongan. May-ada la ngani naninilhig para matanggal an tapo-tapo. Okay. Aton mga pamilya han Amandayehan Port, dati dinhi nga area, dinhi nga area, may-ada dinhi kuan, waiting shed. So yana waray na hiya, gindemolish hiya kay mga kaulang kuno han mga truck nga maduong. Dinhi nga area may-ada dinhi waiting shed. Yana waray na talaga, totally wash out na hiya kay gintanggal. Nakikita naton nga ongoing iton trabaho pagkayana. Oo. Oo. So, gumamit na hira hin crane para pag-alsa ito nga mga pilote nga igbubutang mismo aton ligid han tatakupan han mga bato, tuna nga diri magparik. Kitaon naton. Didi aton liwat ko, kitaon naton an runway. O, sementado na hiya, ilapad na. Dinhi mismo nga area, maduong an barge, an RoRo. So, dinhi masakay an mga truck. Oh, medyo okay na hiya. Kitaon naton palibot ito Amandayehan Port. Okay. Makikita liwat naton ha palibot han Amandayehan Port, may-ada mga di mga tindahan. Yan. May mga tindahan na, may mga nakatayo nga mga tindahan. Kita naton. May mga tindahan na naginhimo. Di, oh. Amo it entrance ito han Amandayehan Port. Kita naton, no. Medyo gutiay hiya. So, dili talaga pwede mag-double parking dinhi nga area.
Okay. Sige. Amo ini it entrance iton Amandayehan. Pero makita naton, kumbaga magdo-double parking hira, waray na talaga agian. So, kailangan, pag umabot hira dinhi nga area, kailangan madiretso hira pagsakay. Kay kun mag-start, mag-stop pa hira dida, magkukusi an traffic, pareho ha Calbayog City. Daan natin, oh. So, amo it entrance. So, kun maabot kita ha Amandayehan Port, kailangan diretso pagsakay ha barge kun may-ada naman barge nga naduong kay mag-stop pa ngani kita nga area, magkukusi an traffic. Amo ini sitwasyon yana didi ha Amandayehan Port. Nakikita naton nga waray pa hiya nakaduong nga barge. Nakita na, waray pa barge nga nakaduong adi. Oo. Pero an area nga magda-dock an barge, clear na hiya. Malimpyo na hiya. So, pwede na hiya duongan.
Diri pa hiya kay November pa hiya. Ano, masusunod nila kasi. Kuan te, an kuan niya nan DepEd. Kuan daw han October, cut off.
Continuous la gihapon an ira pagkuan yana. Pagbutang hin fence han ligid han pantalan han Amandayehan Ports. Oh. Ginaalsa nira usa-usa an pilote tapos gintutusok nira ngadto han may ligid han gintatakupan nira hin mga bato ngan tuna. Amo ini it mapugo nga diri magparik. Tapos pagkatapos ito, pag naibutang nira, amo it ira pagtakop.
Kapag kaya nakikita natin nga may maduong ha ambot. Ate, makita natin. Nakikita natin nga may dati doong boat. So mga pambot pala nakakaduong nga diha Amandayehan Port. Nakikita natin nga tiduong hiya. Ini nga pambot tikang niya Tacloban. Galing siya ng Tacloban. Okay. Ito ngayon yung palibot ng Amandayehan Port. Nakikita natin mayroong parating na pambot galing ng Tacloban. So doon siya sa may right side dadaong. Doon siya magdadak. Passenger vessel siya. Ano? Duty.
Wa, busy man katanan.
Engineer, anong tawag dyan na nilalagay? Ano po?
Sheet pile.
Ah, sheet pile.
Type C.
Okay. Pilote sa Tagalog, hindi? Parang ganun din, pilote. So nakikita natin na ongoing pa rin yung pagtatrabaho nila dito. Ongoing construction. So sa unahan naman makikita natin na mayroong dumadaong na farm boat. So galing siya ng Tacloban.
So, nandito na, naka-standby yung engineer, tinitingnan niya. Naglalagay sila ng mga pile. O, dinudugtong nila dito. Siguro mamaya-maya, pag nakompleto na sa yung mga pile, so lalagyan na nila ng mga lupa, bato, na itatapon naman para mapunuan yung butas dyan. Ito po ngayon yung latest update dito sa Amandayehan Port. Ongoing construction. So, engineer, excuse me. May napansin kami yung tatalian ng barge, yung ang tawag ng bollard?
Bollard.
Oo, oo. Parang wala pa, no?
An siring nira nuna, temporary, dida.
Diyan itatali sa?
Ini nga building nga BFAR.
Ah, okay.
Eh, mabutang diri sa gihapon. Actually, Kung bollard lang, malakas naman lang.
Okay.
Pwede mo pagtali na lang.
Okay. Thank you. Tinanong natin kay engineer kung bakit wala pa siyang tatalian, yung tinatawag yung bollard. Oo, parang bakal siya na doon itatali yung lubid ng barge na para siya makadaong. Dito lang muna daw itatali sa waiting shed na to, yung sa BFAR. Dito siya. So, maganda pa yung panahon niya, pero nakita natin na unti-unti na siyang dumidilim. May mga kasama tayo dito sa media. Naghihintay din. Okay. Hanggang dito na lang yung live natin. So, mamaya-maya, bibigyan ko kayo ng update.